Grabe ang showbiz, no? Isang araw, may balita tungkol sa breakup. Tapos, kinabukasan, may bago ng chika. May bago na raw si Julia Barretto. Agad-agad. So paano nga ba yung isang official na hiwalayan nina Julia at Gerald biglang naging mas malaking kwento dahil sa mga sumunod na chismis? Yan ang bubusiin natin ngayon.
At ito talaga yung tanong ng lahat, di ba? Naka-move on na ba talaga si Julia? Kasi naman, parang kasabay lang ng confirmation ng breakup nila ni Gerald, eh may pumutok agad na issue tungkol sa bago niyang pag-ibig. Para maintindihan natin yan, kailangan muna nating balikan kung ano ba yung official na sinabi nila.
Okay, so bago tayo dumiretso sa chika, unahin muna natin yung facts. Ano ba talaga yung official story na galing mismo sa mga kampo nila?
Dito nagsimula ang lahat ng intriga. Tingnan niyo kung gaano kabilis. Setyembre 17, pumutok yung chismis na may bago raw si Julia. Tapos, boom, kinabukasan, Setyembre 18, konpirmado na, hiwalay na sila ni Gerald. Dahil sa timing na yan, ang daming nag-isip, "Teka, anong nangyari?" Diyan na pumasok lahat ng espekulasyon.
At syempre, para subukang kontrolin yung mga kumakalat na kwento, kailangan ng damage control. Kaya naman, sabay na kumilos yung mga management nila. Hindi lang isa, kundi pareho. Star Magic para kay Gerald, Viva para kay Julia. Isang malinaw na coordinated move to para iisa lang ang mensahe nila sa publiko.
Unahin natin yung sa kampo ni Gerald, galing sa Star Magic. Pakinggan niyo yung mga salita, "Parehong nagpasya." Napaka-importante niyan. Ang ibig sabihin niyan, gusto nilang ipakita na, hey, walang kontrabida dito, desisyong naming dalawa to. Very strategic, di ba?
Tapos, sumunod naman yung Viva, ang agency ni Julia. Ginaya nila yung parehong may gusto, pero may idinagdag silang isang malakas na linya. Ito yon, yung mga espekulasyon daw ay walang basehan. Inunahan na nila yung chismis, para bang sinasabi nila, alam namin yung iniisip nyo at hindi yan totoo.
So kung pagsasama-samahin natin yung mga official statements, ito yung picture na gusto nilang ipakita sa atin. Una, maayos at parehong gusto ang breakup. Pangalawa, matagal na raw itong nangyari. At pangatlo, lahat ng ibang naririnig natin, chismis lang. Yan ang official na katotohanan na gusto nilang paniwalaan natin.
O, sige, yan yung official story. Pero, alam naman nating lahat na hindi naman dyan natatapos ang usapan, di ba? Kasi kahit anong tanggi nila, may isang chika na talagang kumalat at hindi nila napigilan. At dito na nga tayo sa pinaka-juicy na part ng kwento. Sino nga ba itong mystery guy na biglang lumitaw sa eksena at idinadawit kay Julia?
Well, ayon sa isang report ng Bandera, may pangalan na lumutang. At ang pangalan na yan ay Lucas Lorenzo. Pero, linawin lang natin ha, ito ay ayon sa isang ulat, hindi pa to konfirmado mismo galing sa kampo ni Julia.
At hindi lang to basta-basta pangalan. Itong si Lucas Lorenzo, isang kilalang businessman. Pero alam nyo kung ano yung talagang nagpatibay sa chika? Yung mga connections? Kapatid niya yung asawa ni Erich Gonzales. Okay, interesting. Pero ito yung pasabog. Kapatid din niya yung asawa ng kapatid mismo ni Julia na si Claudia. Nung nalaman 'yan ng mga tao, dun na lalong lumakas yung bulungan na, parang may something nga. Pero para maging fair, hindi lang naman si Julia ang naging sentro ng mga chismis. Actually, may mga kumalat na ring unconfirmed reports noon na nag-uugnay kay Gerald sa ibang tao. Pinapakita lang nito na talagang napapalibutan ng espekulasyon yung buong hiwalayan nila. So ngayon, ang gulo, 'di ba? May official statement, tapos may chika. Hatiin natin ng maayos. Ano ba talaga yung totoo at ano yung sabi-sabi lang?
At sa huli, dito talaga yan nauuwi. Sa isang panig, nandyan yung konpirmado, yung maingat na binuong official statement na nagsasabing maayos ang lahat. Sa kabilang panig naman, nandyan yung chismis, yung mga kwentong hindi mapigilan at mas mabilis pa kumalat. Yan yung classic na laban sa mundo ng celebrity news.
At dahil kanina pa natin ginagamit yung salitang yan, ano nga ba talaga ang chika? Well, parte na yan ng kultura natin eh. Yung chismis, yung bulungan, yung simpleng, "Uy, alam mo ba?" Hindi man yan laging katotohanan, pero aminin natin, parte yan ng kwentuhan natin.
Kaya itong buong kwento, nag-iiwan to ng isang malaking tanong para sa ating lahat na sumusubaybay. Sa paghahanap natin ng chika, saan ba natin dapat iguhit yung linya? Kailan ba nagiging sobra ang interes natin at naaapakan na yung karapatan nila sa privacy? Isang tanong na siguro tayo lang din mismo ang makakasagot.